Wow, nagpintas si Pasmungad ni Apo Init ni ah. Sumarsirip. Nag, ang ganda ng ano ng New Year namin ngayon, oh, kahit hindi hindi maingay, pero uh, sunny day. Para lalabas kami mamaya. Yan o mga guys, tahimik na tahimik ditong lugar na to. Napakatahimik ba? Province kasi, pero hindi naman siya, kahit naman province siya, pero wala ka man man lang marinig na yung ingay ng paputok, fireworks, ganyan, wala. Ayun oh, sumisilip si Aling, si Haring Araw, ayun. Ayun oh, ang ganda. Wow, naka-iPhone eleven si Mo, si ano. Ayun oh, mm. Pinipilit niyang lumabas. Hindi ko kasi maanuhan eh. Ayan. Ito naman dalawa.
Whoa!
Ayan.
Whoa!
Maganda naman ang laro.
Close to it. Close enough.
Mamaya mag-away na naman.
What happened? Inside it.
Good morning.
Whoa!
Good morning. What do you want to eat?
You went to Walmart place.
Guys. Good morning, guys. Hello.
Wait, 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 wait.
Iris.
Listen, I need to get the torch to see where they are.
Ang ganda ng ano oh. <laughs>
Yes, kitten, yes.
Kala mo totoo pero hindi hindi pala electric pala yan. Hindi yan umiinit.
So let me get the fire torch.
<laughs> Electric. Parang display lang. Stewart, Iris, what do you want to eat?
Yes, I know, I know.
Hey.
Yes! Yes!
Boy. Baby boy. What do you want to eat?
I
Want to you want Iris? Bahala nga kayo sa buhay. May binigay yung hipag ko na si Tirisin. Si Tirisin. Kasi kahapon naka-face mask ako na maghapon dahil nagtanggal na kami ng Christmas tree. Dahil yan daw ang pamahiin nila, ewan. Pag, pag ano da, pagpapasok na daw yung taon, kailangan natanggal na daw lahat ng Christmas tree. Yun naman ang sabi niya. O kaya dahil aalis na kami dito sa, kasi pupunta kami sa London sa Wednesday, kaya siguro na ano siya na tanggalin na tanggalin namin yon. O wala na yung Christmas tree doon, oh. Natanggal na. Pamahiin siguro nila, pero hindi ko lang alam mga kaibigan. Yung mga aso.
You see something. Look at that. Oh, you're going off road there.
I think because there's too many mud.
Turn this way. Go down and turn that way. Good girl. You okay? Come on then. Mummy will push you. Take you. She'll start you up.
Ang ganda ng view mga kaibigan.
Ganda. Yan ang ano, panagipag nati aso. Nagmat gaman dito eh, kwa. Dito weather tata. Ang ganda ng hair.
Wow, you go. Oh,
Hair, gloves. Ang ganda. Da.
You good?
And then
You want to
Do not touch the fire, Aris. Only you play with your feet.